I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no, I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta.
<laughs> Oo, yes boss, oo.
Kaya
And then, with regards din sa mga lines na mga winning lines niyo, I think mga old lines pa rin ang kumikilos sa inyo ngayon or may mga bagong infuse na po kayo?
Yeah. Actually, marami na, especially sa MacArthur <laughs> kasi hindi ka nananalo.
Yes, opo.
You have to <laughs> try mga lines na
Yes, infuse, opo.
Do you import? Nag-import ka rin?
ay, minsan lang.
Ah,
Kailangan hindi rin maganda lumabas yung mga <laughs> nakuha ko.
anong bloodline?
Yung kay Paul Swindle.
Ah.
Okey.
Kaya, <laughs> kaya, medyo I think I got 10 birds pero hindi ko na I mean make it fly successfully.
<laughs>
So, yeah.
Okey, mm. Pero still ginagamit niyo pa rin siya, sir? Kumbaga parang nag-e-experiment pa rin kayo?
Hindi na rin.
Hindi na, so tinanggal.
Oh, try something else.
Actually, he did not perform dun sa UK.
Mm, yeah.
Hindi talaga. Magaling na magsalita.
<laughs> Yeah.
Ayun. So before, other than kay Sir Paul Wither, may mga bagong pasok pa ba kayo, sir?
Sa ngayon, wala.
So ngayon nag-focus kayo, sir, sa mga
Sa mga locals na, mga winners ng local, especially sa MacArthur.
all lines, mm. Mm.
If I can get some, if I can buy some, yun, I get it locally.
Okey, mm.
Tsaka you have many winners na na pwede mo develop na.
Mm.
Yeah, pero maybe ang another reason is masyadong madami yung breeders <laughs> namin. Kaya magulo din eh.
How many breeders do you have?
Siguro mga 100 plus pairs or yeah.
So lahat po yun ginagamit niyo every year?
Hindi naman.
Hindi.
Pero si Rene kasi ginagawa niya parang reserve.
Opo.
Nagbo-breed siya ng reserve or yung line breeding para for the next season. So, kaya dumadami.
So, nagla-line breed siya.
Yeah, line breed tayo.
Pero sir, yung last time na nagpunta ako sa loft niyo, I think mga 4 yata yung golden pair niyo na na-meet ko dun sa loft niyo.
Oo nga, pero they say golden pair, pero alam mo naman yung consistency eh.
Yes, opo.
Hindi ang hirap i-maintain.
Mm. Pero at least nagpo-produce kahit papaano, sir.
But yeah, but for me, parang more of lahat is luck.
Lang.
Luck. Kasi one time, yung first time akong nanalo ng Tacloban champion, yung pair na yan, kasi I invited somebody to pair for me eh. But during that time, wala ako sa loft. But nung bumalik ako, isang cock at isang hen lang ang hindi niya pinair.
Mm. Mm.
So, nag-natural pairing sila.
So, oh, pinair ko na siya. Tapos yung nest niya nandun na sa isang sulok.
Sa sulok, yes, oo.
Yeah, but nung yung mga squab, ang gaganda ng mata.
I saw you believe in eyesight.
Not really eye sign, but brightness lang, very sharp,
Okay. Yung brightness lang. Yes.
Mm.
parang very alert.
Hmm.
So, siya yung nakabalik.
Ah, so
Nanalo ng
Tacloban champion.
Tacloban champion. Actually, that year, sabi ko, pag hindi pa nanalo, parang ayaw ko na.
<chuckles> Kaso nanalo po kayo ng sasakyan 'no?
<laughs> Oh, yeah.
Ng kotse sa MMFC and then
Yung kotse, ano pa rin, another story. Ha?
Mm.
Parang sabi ko kay Rene, oh, breed tayo ng extra, baka may maghihingi or request.
Mm.
So wala naman. So we just put it in sa join the race. So siya pa yung nakauwi.
Siya pa yung nanalo.
<laughs> Siya yung nanalo.
Yes, oh.
So luck.
Mm.
I think luck plays a very big part.
Pero sa tingin ko, hindi rin duck kasi magaling talaga si Rene.
<laughs>
Magaling talaga magkondisyon ng ibon saka talaga mas ano siya, matiyaga siyang mag-training, mag-self-training.
Yeah. Yes. Yes, correct.
Kasi yung dati, nakakasabay ko siya kasama namin si Sir Joseph Yap.
Exactly.
Nagte-training kami.
Yeah, oo.
Mostly 'pag sa South, puro Batangas.
Yeah, mostly, yeah, but yung sa training namin is hanggang ano lang, not bandang Lipa lang, not farther.
Mm. Yes, puro Lipa.
Gano'ng katagal na si Rene sa iyo?
Oo, <laughs> matagal na.
Tagal na.
RPAP days pa.
Okay.
Yeah.
And then
Kaya siya, balita ko siya lang yung hindi sumasama sa grupo, mag good time, gano'n.
mm. Ano siya, eh, takusa.
Ah.
<laughs> Takusa. Takusa abroad din nga. So, kasi 'di ba dun din nagtatrabaho yung wife sa inyo So, ano diyan, sa empleyado rin siya na Burlington.
Yeah. Yes. Yes.
Oh.
Si Rene full time sa Kalapate.
Full time sa plus an assistant, isang assistant, dalawa.
How many boys do you have? Ilan sila?
Dalawa.
Dalawa sila.
So siya ang in charge and then isang assistant.
Kasi minsan sir 'pag dumadaan ako ng Skyway, nakikita ko yung ano niyo, Talagang minsan mapapatulala ka talaga sa dami ng ibon niyo sir na lumilipad pagka ano.
But the hobby is if you breed 100, pagdating ng dulo, wala pang 10 ang matitira sa atin.
Yeah. <laughs>
<laughs> Yeah.
That's south, pero north medyo mas marami. Pag south, hindi naman sa iyo.
Oh, yeah. Ubus na.
Lahat naman tayo.
<laughs> Ubus na.
Ubus talaga, ubusan sa south eh.
Saka ang napansin ko dun sir sa area niyo talaga nagtaasan na rin yung mga building 'no? Sa may tapat niyo dati kitang-kita na namin ano, ngayon yung next na loft visit ko sa inyo may dalawa ng condo na nakaano na sa inyo.
Ah, yes, oo. <laughs> Yes.
Pero sa tingin niyo ba hindi naman naging ano yun 'no?
Hindi naman, no. May enough space for proper loft life.
Mas hindi problema sa kanila. Mas problema sa akin dito, mga antena.
Ayun.
Oh, yeah.
Puro salpok ko rito sa akin, ako tall building.
Yes, Mm.
Mas madali umiwas eh.
Yeah.
Sa akin, salpok.
Yeah.
'Di saka hindi, nakakatanggal ng stress 'pag lumilipad mga ibon dito 'pag nakikita ko sa sky, 'pag napapanood, dami pa ganon-ganon 'no? <chuckles> Saka how about sir sa breeding preparation niyo? Yung mostly po ba, isa din po ba kayo sa nagbe-breed or pumipili ng mga line na ibe-breed po?
Yeah. Yeah. Before, we were successful sa parang line breeding and inbreeding.
Mm.
But we noticed na after siguro mga 5 years, mahina na yung fourth or fifth year, parang mahina na yung bird eh.
Mm. Oo.
So this time, what we're, yeah,
Inbreeding depression.
Okey.
So what you did, you have to infuse na.
correct.
Hmm.
So this time, nagko-cross na kami.
Mm.
What I do, winning line, I inbreed and unbreed.
We're trying more crosses na.
Basta pag di malapit, I flyers.
Ah.
Then you outcross among the winning line.
No.
Mm, okey. So yun po ang mostly na ginagawa.
So that's what we noticed, yung nanalo ng sasakyan was a cross.
Opo. Mm.
And I think even si Jackpot was a cross.
Crosses na. Cross ng local line to imported or both old lines na?
No, mga ano na. Yeah.
Mm. So yung mga old lines niyo sir, kani-kanino galing yun sir?
Well, kay Sir Jaime, kay Vicente, kamo.
Kay Sir Jaime. Kay Sir Vincent, eh, 'no? Mm.
Lately, <clears throat> sino ba? Yung mga nananalo sa ano, na they're offering their bird for sale, we were trying them out.
Mm. Okey. Mm. So ayun ang bago niyo i-infuse?
Yes, so hopefully manalo na.
Oh. <laughs>
<laughs> Hindi lang manalo pala, makaklak sa <laughs> maka-order.
Kakla Harbor.
Sumasali kayo sa One Top Race, locally or abroad?
I tried before pero I feel na yung birds ko are slow eh. More pang superset than yung sa
Yes, oo.
Sprint.
Yeah, sprint sila eh.
Oo. Mm.
Yeah.
Kasi sa atin dito talaga sa Superset talaga may pera.
Oh, naging ganun.
Oo, doon talaga kailangan speed bird talaga 'pag isasali mo international OLR.
Yung problem is how do I improve yung breeding because ngayon halos second batch kami. <laughs> Parating second batch.
Laging second batch.
Wala sa first page. <laughs>
Ah, pero mostly nagko-complete blocking naman sir 'no, kaso
Oo.
At
ano lang
Pero lately kasi puro bagyo or
dumudulo, importante dumudulo. Yes.
Yes, oo.
so ang hirap makakompleto, so you don't know kung okay pa siya or
Mm.
Start the training na.
so, yeah. That's oh.
Private training. Club training, di ba?
Maybe this week mag-start na kami.
Mm. So
Ako usually hanggang dito, sa sumasabay ako.
Saan na po kayo sa Mintos ngayong North? Saan na po kayo banda?
Philippine Arena and then a little farther, a little farther.
Philippine Arena. Mm. So nakadalawang training na po kayo sa TOS?
I think, no, maybe six.
6 times na sir, And then next week ang club train nyo na papasok sa PHA.
Yeah. Yeah. Start na.
Start na.
Yes.
So ayan na, medyo ano na, nandiyan.